Noong bata ako, lumaki ako sa asyenda ng Santa Isabel, isla ng Negros Occidental sa Pilipinas. Ang aming isla ay kilala bilang mangkok ng asukal ng mundo at ang mahabang berde at ginintuang tangkay ay makikita kahit saan ka pumunta. Ang araw ay mapang-api, bumaba ang init at kumalat sa buong lupa. Naghahanap ng anumang lugar upang lumamig, walang bawian kahit sa ilalim ng isang masukal na puno ng palma. Hiniling ako ng aking mga magulang na pumunta sa mga tubo at mangolekta ng mga gulay sa aming munting sakahan. Ang sakahan ay halos isang oras na lakad. Ayaw ko maglakad mag-isa. Nagbibitiw sa paggawa ng mahabang paglalakbay ng mag-isa. Nagsisimula akong maglakad. Ang mainit na araw ay isang malupit na ginang. Sinamaan ako ng sinag niya habang naglalakad ako. Ang goma kong tsinelas ay tumama sa likod ng aking takong. Pinaalala nito sa akin ng mga matatandang nakasakay sa kalabaw. Ang kanilang mga latigo ay pumuputok sa likod ng maamong hayop habang nag-aararo sa mga palayan. Sa unahan, isang pamilyar na hugis ang nakita. Matalik kong kaibigan iyon. Masaya siyang lumaktaw patungo sa akin. Mukha siyang walang pakialam sa mundo, habang ang maitim niyang kayumangging buhok ay gumagapang pabalik-balik sa kanyang mga mata. Nang malapit na siya sa akin, hiniling ko sa kanya na samahan ako habang papunta ako sa bukid, ngunit siya ay tumango ng mataimtim. Nagtanim kami ng aming mga gulay malapit sa mga tubo dahil sa masaganang lupa at sapat na supply ng tubig. Ipinagmalaki ng aking ama ang kanyang kasakahan ng gulay at kung gaano kasarap ang lasa ng mga gulay. Mabilis na lumipas ang oras habang nagbibiruan kami at naglalaro habang pumupunta sa bukid. Ang mga hilera ng tubo ay nasa lahat ng dako at sa wakas hindi namin maiwasang abutin. Hinawakan ko ang isa sa mga payat na tangkay. Buong lakas kong hinila hanggang sa nagkaroon ng malakas na kaluskos at naputol ang isang malaking bahagi. Hawak ang tropi ko, mabilis ko itong inilagay sa bibig ko at sinimulan kong sipsipin. Ang tangkay ay nagantihan, kasama ang matamis na katas sa loob. Sa wakas, malapit na kami sa aming destinasyon at doon namin siya nakita, isang matandang babae ang nakatuhod sa tabi ng kalsada. Ang kanyang mahaba at malabo na buhok ay magulo.
at nagpapaalala sa akin ng isang lumang brass na bakal. Ang kanyang balat ay maputlang maputi at mukhang may sakit na kulay. Hindi pangkaraniwan para sa isang Pilipino na maputi ang balat dahil lahat tayo ay kayumanggi. Ang kanyang mga mata ay nabahiran ng malalim na pula, halos parang kalawangin na metal, ngunit ang nakatawag pansin sa akin ay ang kanyang mga kamay at ang mahahabang itim na mga kuko na tumatakas sa kanyang mga daliri. Ang kanyang mga daliri ay gumagalaw sa isang galaw na habang kinakumot niya ang lupa. Ang kanyang mga mata ay matamang nakatitig sa lugar na iyon. Habang isa ay naghuhukay, bigla siyang tumigil habang ang kanyang mga daliri ay marahas na kumikibot at sa wakas nagsimula na silang gumalaw sa pagitan ng kanyang mga daliri ay isang maruming kayumangging uod. Nagpumiglas ito sa loob ng bago nitong kulungan. Itinaas niya ito sa kanyang bibig at pinakawalan. Ang uod ay nahulog sa hangin. Bumagsak ito pababa hanggang sa nawala ito sa pagitan ng kanyang pumuputok na muong mga labi. Halos slow motion, hindi ko mamalayan na nakatitig na pala siya sa akin habang hinihigop niya ang uod sa lalamunan niya. Dali-dali naming dinaanan ng kaibigan ko ang matandang babae. Ang kanyang mga mata ay hindi kailanman umalis sa akin para sa isang sandali at nagkaroon ng gutom sa kanyang mga titig. Nakuha ko ang isang simoy ng matandang babae at ito ay nagpapaalala sa akin ng pabango ng kamatayan. Gusto kong kurutin ang ilong ko para pigilan ang amoy. Mabilis na tinalikuran namin ang isa sa mga hilera ng asukal at tumungo sa bukid. Nang mawala na sa paningin ko ang matandang babae, ramdam ko ang pag-alala ko. Nini, hintayin mo ako. Kukuha din ako ng gulay. Okay? Sabi ng kaibigan ko na may nakakalukong ngiti. Nawala siya sa kalituhan ng mga tangkay at nag-iisa na naman ako. Nag-squatting down, nagsimula akong kumuha ng mga maraming gulay hanggang maaari. Hindi ko nais na mas mahaba pa rito kaysa kailangan ko ngayon. Katahimikan na wala man ang tunog. Wala. Nararamdaman kong nagsisimula ng gumapang ang balat ko. Parang isang uod ang dumulas sa butok ng aking leeg at ang putik ng maliit na hayop ay dumulas sa aking buong katawan.
Tulad ng isang hayop na ini-instok ang aking pakiramdam. Ang pandinig ay masakit at ang tungkod sa likod ko ay nagsisimulang sumayaw at umanduyog. Sobrang lakas ang kaluskos. Gusto kong sumigaw. Sinubukan kong tumakbo ngunit hindi ako makagalaw. Nanigas ang katawan ko na parang napako ang paa ko sa lupa. Walang ingay na lumabas sa aking lalamunan habang sinusubukan kong sumigaw. Ni isang ungol ay hindi nakaligtas sa aking mga labi. Naghiwalay ang mga dahon at itinulak ng mahahabang itim na mga kuko ang mga gintong tangkay sa gilid. Nagsimulang umungol ang tubo sa ilalim ng kanyang paghipo. Parang pati ang kulay ay dinadaluyan kung saan humahaplos ang mga kamay ng matandang babae. Ang kanyang deformed na mukha at siya ay ilang talampakan mula sa akin. Ang amoy ng buhok na laman ay kumakawala sa kanyang mga labi habang nakatingin lamang siya sa akin. Parang gusto kong magsuka pero sumabit ang apdo sa lalamunan ko. Ang matandang babae ay nakatitig sa akin ay ibinuka ang kanyang luma, tuyo na bibig at ng mahabang hibla ng mapupulang laway ay nagsimulang umagos mula sa gilid ng kanyang mga labi. Tumulo ito sa mahabang hibla hanggang sa dumampi sila sa lupa. Ang sabi niya, "Bata, mukhang masarap ka at gutom na gutom na ako. Kakainin kita ngayon. Gagawin kitang isda. Gusto kong kumain ng hilaw na isda. Gagawin kitang aking pagkain at bubusugin mo ang aking tiyan." Punong-puno ako ng pangamba sa garalgal niyang boses. Alam ko talaga kung ano ang matandang babaeng ito. Nagkwento sina mama at papa sa aking mga kapatid tungkol sa halimaw na ito. Ang makakwentong ito ay ipinasa sa loob ng maraming siglo sa ating bansa at bahagi ng ating kultura. Ang pangalan ng nilalang na pumasok sa isip ko ay Aswang. Kinakailangan kong lumakas ngunit hindi ako makagalaw. Parang hinawakan ako ng mga kamay na hindi ko nakikita. Para akong sugatan na ibon na naipit sa bitag ng mga ngaso. Kahit anong pilit ko na hindi ako makaligtas sa kanyang nakakatakot na pagkahawak. Ang aswang ay nagsimulang maglayo at hihilain ang kanyang lumang mabubulok na bangkay patungo sa akin. Ang kanyang madidilim na mga mata ay malapit ng palapit at walang pagtakas. Nagsimula nang umabot sa akin ang mapahamak na itim na mga kuko. Nahanap nila ang aking mga mata Sila ay isang buhok na hininga ang layo mula sa akin. Nakita ko ang tulis-tulis at bagsak na mga gilid ng kanyang mga kuko. Puputulin niya ang aking mga mata. Naisip kong nagpapanik. Isang kaluskos ang nagmula sa aking kanang bahagi at walang babala ang aking kaibigan ay sumabog sa tubo. Lumingon siya saglit at bakas sa mukha niya ang takot. Ito ay sapat lamang upang makagambala sa matanda sa loob ng isang segundo. Ang kanyang mga mata ay umalis sa akin saglit upang tingnan ang nanghihimasok. Ang aking katawan ay lumuwag saglit at ito ay sa wakas ay akin na. Itinulak ko ang sarili ko sa lupa at inabot ko at inagaw ang kamay ng kaibigan ko. Ang mga gulay ay lumipad sa iba't ibang direksyon, ngunit kami ay tumakbo bago sila tumama sa lupa. Sinimulan ko siyang hilain sa kalituhan ng berde ng ginintuang mga tangkay ay tumama sa aking mukha ng masakit. Wala akong pakialam na kailangan naming tumakas mula sa aswang. Sinisigawan ako ng aking kaibigan na huminto, ngunit hindi ko siya pinansin at kinaladkad pa siya palayo. Alam kong naghihirap tayo kapag huminto tayo ngayon. Ang tanging magagawa ko lang ay sabihin sa kanya, "Aswang," at patuloy na tumakbo. Sa wakas ay huminto kami sa malapit na gilid ng field. Halos hindi makagalaw ang aking mga binti. Parang sinusunog sila. Paglingon ko, tumingin ako sa likuran namin. Sa di kalayuan ay ang matandang babae tumatakbo sa lahat ng apat na paa na parang baluktot na hayop. Tao hybrid, ang kanyang mga labi ay pumupulupot sa isang pag-ungol at pulang lumipad sa hangin habang siya ay tumatakbo patungo sa amin. Ang kanyang mga daliri ay kulot sa mga kuko habang siya ay naghuhukay sa lupa. Nagpapadala ng mga tipak ng dumi at bato na lumilipad habang hinahabol niya kami. Isang matinis na hiyaw ang pumutol sa tubo na pumasok sa aking mga tainga at naging dahilan upang ako ay mapangiwi. Tumalikod kaming dalawa at nagsimulang tumakbo. Ang lupa ay lumampas ng malakas sa aking mga paa. Hindi ko sigurado kung saan ko nawala ang aking tsinelas. Ngunit wala akong pakialam. Tumakbo ako paano makasabay sa atin ang bagay na ito. Bago kami makapagpatuloy, Isang malaking lalaki ang tumakbo palabas ng tubo. Mukhang nag-aalala siya. Nakasuot siya ng brown na pantalon, walang sando at, at ang kanyang katawan ay nagniningning sa pawis. Nasa kanang kamay niya ang isang malaking machete. Tapos nakilala ko siya, si Tito Didong, ang ama ng kaibigan ko. Magsasalita na sana siya, ngunit sinimulan kong sumigaw ng aswang at tinuro ang matandang babae. Walang sabi-sabi, itinaas niya ang palakol sa kanyang ulo, katulad ng mga bayani noon nang mawala siya sa tubo. Nakaupo kami doon sa gilid ng kalsada. Lumuhod siya sa tabi namin at bumulong na tumakbo kami pauwi. Sa abot ng aming makakaya, hindi niya nakita ang matandang babae, ngunit nasa isang lugar ito nagtatago sa tubo.
Thank you for watching. I hope you enjoyed today's lullaby. If you like my content, please remember to like, comment, and subscribe. And I'd like to give a very big thank you to Rosal for this terrifying Aswang story. And now remember, keep watching for what's in the dark.